Kapag naririnig natin ang salitang propesya, ano ba ang pumapasok sa ating isipan? Isang prediksyon? Isang misteryo? Sa Biblia, ang mga propesiya ay hindi lamang mga hula. Ito ay mga mensahe ng Diyos na nagbibigay babala, pag-asa at direksyon sa kanyang mga tao. Pero ano ang mas nakakamangha? Ang mga ito'y natupad na. Sa video na ito, samahan niyo akong tuklasin ang ilan sa mga pinakatanyag at kapanapanabik na mga propesiya sa Biblia na nagkatotoo. Mula sa pagbagsak ng mga makapangyarihang kaharian hanggang sa buhay at kamatayan ni Jesus, lahat ng ito ay patunay ng katapatan ng Diyos sa kanyang salita. Naniniwala ka ba sa mga propesiya? Ano kaya ang ibig sabihin ng mga ito sa ating buhay ngayon? Tara't alamin natin. Ang propesiya sa Biblia ay higit pa sa simpleng prediksyon. Ang mga ito ay mga banal na mensahe na ipinagkaloob ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga propeta. Kung iisipin mo, parang napakaimposible ng mga sinabi nila noon. Pero bakit nga ba mahalaga ang mga propesiyang ito? Halimbawa, si Propeta Isaias ay nagpropesya tungkol sa pagbagsak ng Babylon mahigit isang daan at limampung taon bago ito naganap. Sa panahong iyon, ang Babylon ang pinakamakapangyarihang kaharian, kaya ang pahayag na ito ay parang kabaliwan. Pero bakit ito mahalaga? Simple lang. Pinapakita nito na ang Diyos ay tapat sa kanyang salita. Ang mga propesiya ay paalala na ang Diyos ang may hawak ng lahat, hindi lamang ng nakaraan, kundi pati na rin ng ating kinabukasan. At ang tanong na ito ang nais naming iwan sa inyo. Kung ang mga propesiya noon ay natupad, ano kaya ang sinasabi ng Diyos sa ating buhay ngayon? Maaari ba tayong magtiwala sa Kanya tulad ng ginawa ng mga tao noon? Ang propesiya tungkol sa pagbagsak ng Babylon. Isa sa mga pinakakapansin-pansin na propesiya sa Biblia ay ang pagbagsak ng Babylon na matatagpuan sa aklat ni Isaias. Noong panahon ng Babylon, ang lungsod na ito ay isang simbolo ng kayamanan, kapangyarihan at pagmamataas. Sino ang mag-aakala na ang ganitong imperyo ay mawawasak? Sinabi ni Propeta Isaias sa Isaias talata labintatlo, bersikulo labinsiyam hanggang dalawampu, at ang Babylonia, ang kaluwalhatian ng mga kaharian, ang kagandahan ng kapalaluan ng mga Kaldeo ay magiging gaya ng Sodoma at Gomora ng gibain ng Diyos. Hindi mananahan doon magpakailanman.
At alam niyo ba, noong limang daan tatlumpu't siyam na B C E, ang propesiyang ito ay natupad nang ang Persian Empire sa ilalim ni Haring Cyrus ay sinakop ang Babylon. Ang Babylon na minsang napakaganda ay naging guho na lamang. Walang ibang makakagawa ng ganitong eksaktong prediksyon kundi ang Diyos mismo. Ang buhay at kamatayan ni Jesus bilang natupad na propesiya. Isa sa mga pinakatanyag na propesiya sa Biblia ay ang tungkol sa buhay at kamatayan ni Jesus. Sa Isaias talata limampu't tatlo bersikulo lima, sinabi, "Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsuway, siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa sa ating kapayapaan ay nasa kaniya. At sa pamamagitan ng kaniyang mga latay ay nagsigaling tayo." Ang detalyeng ito ay isinulat mahigit pitong daang taon bago dumating si Jesus. Napakalinaw ng mga detalye mula sa paraan ng kanyang paghihirap hanggang sa kanyang muling pagkabuhay. Lahat ng ito ay nagtuturo sa isang mahalagang katotohanan. Si Jesus ang katuparan ng plano ng Diyos para sa kaligtasan ng mundo. Ang buhay at kamatayan ni Jesus ay patunay ng katapatan ng Diyos. Ang bawat detalye ay hindi aksidente. Ito'y bahagi ng kanyang plano upang tayo'y mailigtas. Ang propesiya tungkol sa pagkawasak ng Jerusalem. Ang pagkawasak ng Jerusalem ay isa pang kahanga-hangang halimbawa ng katuparan ng propesiya sa Biblia. Sa Mateo talata dalawampu't apat bersikulo dalawa, sinabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo, "Tunay na sinasabi ko sa inyo, walang matitirang bato sa ibabaw ng bato, lahat ay mawawasak." Mahirap isipin, ngunit ang propesiya ni Jesus ay naganap noong pitungpung A D nang salakay ng Roman Empire ang Jerusalem. Ang templo, na siyang sentro ng pananampalataya ng mga Hudyo, ay nawasak at ang mga tao ay napalayas. Isipin niyo, ito'y naganap halos apat na pung taon pagkatapos banggitin ni Jesus ang propesiya. Muli, pinakita nito ang pagiging totoo ng mga salita ng Diyos. Ang kahalagahan ng mga natupad na propesiya sa ating buhay. Ngunit bakit mahalaga ang mga propesiyang ito para sa atin? Simple lang. Ang mga ito ay patunay na ang Diyos ay tapat sa kanyang salita. Kung ang mga propesiya sa nakaraan ay natupad, maaari nating pagkatiwalaan na ang kanyang mga pangako para sa hinaharap ay matutupad din.
Ang mga propesiyang ito ay paalala rin na ang Diyos ay may plano para sa sangkatauhan. Hindi tayo nag-iisa sa mundong ito. May layunin ang bawat isa sa atin. Ang tanong ngayon, ano ang gagawin mo sa kaalamang ito? Paano mo isasabuhay ang mga aral ng Biblia sa iyong araw-araw na buhay? Ang mga propesiya ng Biblia ay higit pa sa mga kwento ng nakaraan. Ito'y paanyaya para sa atin na magtiwala sa Diyos, na Siya ang may hawak ng ating hinaharap. Magpasalamat tayo sa Kanyang katapatan at magpatuloy na maglingkod sa Kanya ng may pananampalataya. Ang mga propesiya ng Biblia ay hindi lamang mga kwento ng nakaraan. Ito ay mga paalala ng katapatan ng Diyos, ng Kanyang plano para sa sangkatauhan, at ng Kanyang walang hanggang pag-ibig. Sa bawat propesiyang natupad, tinatawag tayo na magtiwala, manampalataya, at mamuhay ayon sa Kanyang kalooban. Sa darating na mga araw, alalahanin natin na ang Diyos ay hindi nagkukulang sa Kanyang mga pangako. Hawakan natin ang ating pananampalataya at isabuhay ang Kanyang salita. Dahil sa Kanya ang ating hinaharap ay may pag-asa at liwanag. Maraming salamat sa inyong suporta. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang mga kaalaman at inspirasyong hatid ng salita ng Diyos. I-click na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong upload. I-share din ito sa inyong mga mahal sa buhay upang mas marami ang mabigyang liwanag at pag-asa. Salamat sa panunood at naway pagpalain kayo ng Diyos sa inyong araw-araw na pamumuhay.